Ako nga makabalik og eskwela.
Hmm.
Nga matabangan ko nga mauli maulian intawon ko.
May nakapagsabi sa atin na mayroon daw uh, maglula na sobrang hirap din sa buhay. Baka makatulong tayo. So, alamin po natin ang kalagayan nila. Samahan niyo po ako. Tad! Hmm. Si, si nanay. Kumusta, Nay?
Oh, maghihapon do.
Hmm, pwede bang mudayon, Minay?
Oh, dala.
Hmm. Ah, ah, nandito si Nay, ah, may nakapagsabi sa amin, Nay, na mayroon daw kayong apo na uh, nahinto sa pag-aaral dahil sa mayroong iniindang na karamdaman.
Mhm.
Hmm, pangalan po ni sa apo niyo, Nay?
Kinji.
Pwede bang makausap si Nay?
Oh.
Pwede, dong, pwede makaistorya ka dali, dong.
Sud lang, sud.
Oh, Nay, ah, kayo lang ba ang dalawang nakatira dito, Nay? Kamu ra duha, tatlo kayo, Nay. Sino yung isa, Nay?
Akong manghod.
Yung, ha?
Manghod.
Ah, kapatid po ninyo? Lalaki ba, Nay, o babae?
Oh, lalaki.
Mga ilang taon na rin, Nay?
sixty-nine.
sixty-nine na? Uh, pangalan po niya, Nay?
Ang pilo.
Ha?
Ang pilo.
Pampilo. Kayo po, Nay, pangalan po ninyo. Kung gusto kong malaman, ha?
Este. Este.
Esther. Oh, ilang taon na rin kayo, Nay?
Ite.
Ha?
Ite.
Cinta? Oh, medyo, uh, may, medyo mataas na po yung edad niyo, Nay. Hindi, kumusta? Nga, na, abutan natin, uh, ano yan, dong, almusal o tanghalian na?
Kaniadto.
Panood to? Mm. Uh, nag-aaral ba kayo? Na, nalang nakaspag-eskwela?
Okay, wala na may mogasto.
Unsa kang graduha pod?
Eleven. Ganahan lagi ko mobalik mag-eskwela lagi, sir.
Grade eleven? Asan day ka ni eskwela?
Ara-ara sa inting.
Integrated? Mm, pila na sa edad nimo, Kinji?
Sisite.
Karon ran tuiga ka na hunong og eskwela?
Mm.
Wala ba ka nakapa-check up sa imong sakit?
Nakapa-check up man.
Nya unsa may finding sa doktor?
Ana sila T B niya, wala man koy ako ang ila tambal kay nalay samot mo galuya mga akong giundangan niya. Magpa-x-ray pa ko.
Pila naman naka buwan nimong giantos ang imong sakit?
Usa na.
Usa pa ka bulan?
Hmm.
Baguhay lang, no?
Murag sa trabaho nga construction karon.
Pila sa ka buwan nagtrabaho construction?
Kuan ako, usa ra man ko ka semana ato.
Usa ra ka semana
Eh, kay naglain man ang gid ako lawas.
naglain nimong lawas. O wala ka giubos.
Kuan.
So naagi ka hilanat.
Mm, hilanat.
Ang imuha dayong mama o papa dong.
Buwag naman sila.
Buwag. So naa jud ka sa imong lola nga dako.
Sa um,
Sukad pa sa gamay pa ka.
ten months old pa ko. Nana ko.
Ah, ten months old pa ka, di na ka sa imong lola.
Uh,
Ano ba? So imong mama na naglain, imo pong papa.
mm. Mao di ko kadto sa akong papa pod kay iyang asawa manggigil man sa kuha pod.
Hmm. Ano ba? Ang imong mama nag nag-support sa imo ha. Magpadadanan pod og kwarta.
Oh, karon padara.
Hmm. Imong papa wala na nagpadala sa imo ha.
Karon lang na pada nga nagkasakit ko.
Mao ba? So kinahanglan jud no nga ma-check up kag balik, ma pa-x-rayhan ka aron masuta gyud ug unsa gyud imong sakit.
Kuhaan po kog dugo. Naa may kana kanang nas na, na naas pati ay kanang na mao na kanang kuan sa doktor.
Hmm, kuan kag dugo.
Kuhaan kog dugo balik.
Hmm. Sa pagkakaroon ay, uh, naa ba mo ikapa-check up ni Kenji nay?
Padad-an lagi sa iyang mama.
Ah, napadalhan siya nay.
Padad-an lang ko sa kalibo.
Magkano rin ang pinadala sa tatay ninyo?
One five.
one five, makapa-check up na mo o balik.
Makapa-check up na
Makapa-check up mo kano sa mo mo adto sa doktor og balik dong?
ugma ra.
Ugma mo.
Mm.
Mm, sumayo kay nakapadala imong mama no. one thousand at saka yung tatay ninyo nagpadala rin ng one thousand five hundred.
Mm.
So kasya na sa ano pagpa-check up no.
Oh, sakto ra gyud kayo.
Mm, so kinahanglan jud ibalik siya sa doktor na no para ma-laboratory, ma-x-rayhan siya aron masuta jud sa iyang sakit para matagaan sa isakto nga tambal sa iyang sakit no.
Mm. Mm.
Mm, so maayo gyud mo balik jud ka sa doktor dong ha kay mientras uh, wala pa kaayo mo lala imong sakit no.
Sa bugon.
Maibaw nato sa sayo pa mapangandaman no. Mm. Pila day ka buok anak nimo nay?
Lima.
Lima. Naa na sila yung mga pamilya nay.
Mm, namatay ang usa, upat na lang.
Pat na lang. Nya maghatagan pud sila sa imuha nay.
Ang kampong na sobra nila kay naa po'y pamilya.
Mm. Kanarang maka luwag-luwag sila na sobra-sobra makapadala sila sa imuha.
Kasobra, luag. Mm. Padala sila.
Naa pa ba kay bana nay?
Wala na.
Unsa man gyud inyuhang pangwartahan nay?
Senior.
Sa senior citizen.
Mm.
Sa paylain nay, gawas sa senior nay.
Four piece.
Ah, membro ka sa Purpose daw.
Karon, wala na kay undang mo sa eskwela, no? Naa pa ba mo'y bugas karon ay?
Mangutang pa mi didto sa Ilden.
Mangutang pa mo, nay?
Hmm.
So kana inyuhang kwartang ipadala sa imuhang mama ug papa, ayaw lang na ninyo hilabti kay tigaan ta mo og bugas ug grocery. Ha?
Salamat kaayo.
Hmm, kuya lang. Kuya lang, tawag lang ko kuya.
Salamat kaayo.
Mm.
Tabangan ko nga mauli maulian intawon ko.
Mm.
Makabalik ko eskwela.
Mm.
Salamat kaayo, sir.
Halos kumpleto po. Saka mayroon tayong bigas. Ha? ten kilos. Yan, ito po yung groceries. Halos kumpleto po ito. Nagkakahalaga po ito ng one thousand five hundred. Mayroong mga gatas. Yan. At saka bukod pa, mayroon akong ibigay sa inyo. Po, five hundred.
Salamat kaayo, sir.
Mm-hmm.
Salamat intawon kaayo sa groceries nga nadawat og sa bugas.
Mm.
Ug sa kwarta sa cash intawon.
Og sa cash. Mm.
Mm.
Dako ra kaayo ning tabang sa amoa.
Tabang. Mm.
Mm. Yan po. Maraming salamat sa ating sponsor, ah, Ohio. Maraming salamat, Ohio, sa biyayang handog po natin ni Kenji, no? Yan, sa mga viewers natin, kung mayroong makapanood sa ating video, sa mga nakaluwag-luwag dyan, kung sino mang may sobra-sobra, no? Para mapagaling po si Kenji, no? Magpagaling ka, ha?
Opo.
Laban tayo, laban lang tayo, sumuko, ha?
Mao gyud laban, laban.
May pag-asa pa, malaki pa pag-asa natin.
Mm.
Ha? Kasi bata ka pa eh.
Mm.
<laughs> May pag-asa pa. <laughs> Mm.
Ipaglaban mo.
Sana kapag gumaling ka, magpatuloy ka sa pag-aaral mo, ha?
Opo.
Kasi yun lang ang paraan na makakaahon tayo sa hirap. Hindi tayo mag-construction, no? Kahit high school graduate lang, mayroon namang trabahong medyo magaan lang, no?
Unsa na pa ni grado ha?
Yan po. So sana naman, ah, gumaling po kayo agad, no? Sa ganun ay makapagpatuloy ka sa pag-aaral. Sige, di namin magdugay ha, kay naa pa mi ito, oh. Ha?
Oh, salamat kaayo kuya.
Ah, sige. <laughs> Sige lang.
Salamat intawon kaayo.
<laughs> Ah.
Salamat kaayo sa grasya nga gihatag intawon.
Mm.
Salamat sad sa Ginoo.
Mm. Mm. Sige na ha, kanang di rin magdugay na ha.
Salamat kaayo.
Sige na, bye-bye. Ingat.